Mm. May konti pa. Ito, ito. Alam niyo, moms and sirs, maganda itong paraan para sa mga bata na ayaw kumain ng gulay. Kasi may mga karamihan, karamihan sa mga bata ngayon, pihikan eh pagdating sa gulay. Kaya ito, isa ito sa mga paraan para kakain sila ng gulay. Tulad dito, talong. Sorry po, kailangan yung powder na paminta ang ilagay natin. Pero konti lang. Kasi alam mo na, pag may mga bata, baka umanghang yung recipe natin. Tapos, lagyan natin ng kunting kung palasa, kunti lang. Yun. Tapos, kunting asin. Bakit kunti lang dito? Kasi itong pang final natin, Tasty Boy, may lasa na to eh. Okay, ihalo natin. Oh, kita nyo na? Parang ano eh. Parang crispy, ano to? Fried chicken, crispy french fries, crispy, basta crispy. Sure na sure, crispy talong po to. Mams and sirs, ito na po ang resulta. Okay. Anong tawag nito yan? <laughs> Ah, crispy,
Mm. Talong.
crispylicious talong.
Bless us, our Lord, from this thy gift which about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Amen. First bite. Ito. Yang yang oh. Mm, what can you say, Yang? Crispy?
Delicious.
Tikman mo? Mm. May konti pa. Ito, ito.
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ang crispy.